Naapektuhan ng magnitude 6.8 na Davao Occidental Quake. Umabot na sa 180 na pamilya ayon sa NDRRMC. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na 180 pamilya ang naapektuhan ng magnitude 6.8 na lindol na yumanig sa ilang bahagi ng Mindanao noong Biyernes, November 17. Ayon sa NDRRMC, may kabuuang 1,509 na individual ang naapektuhan ng pagyanig sa Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato at Sarangani. Dagdag pa ng ahensya, 12 kalsada ang naapektuhan ng pagyanig kung saan tatlo ang hindi passable sa Soccsksargen. Ayon din sa datos ng NDRRMC, may kabuuang 55 ang nasirang bahay habang 71 naman ang nasirang infrastruktura sa mga nabanggit na lugar. At yan ang News Scoop. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.